Noong mga panahon na yon, alam ko yung gusto ko pero hindi ko alam kung paano ko isusurvive yung buhay ko. Sobrang gulo. Hindi ko alam kung paano ko tatahakin yung buhay ko nun. Siguro tiwala lang kasi Dota yan eh. Mahal ko yan eh. Mahal ko yung ginagawa ko eh. Saka sabi nga ni Lupi, ano ba yung one big dream mo? Pwede mong gawin yan. Hello? Ako nga pala si Alo or Michael Angelo Zomil. Alo dahil sa Angelo. So yung A saka yung Lo sa dulo. Kaya naging Alo siya. Ako ay may asawa na, no? Kasal kay Annie. And then may anak na rin kami si Gairo. So napaka-cute ng anak ko, si Gairo. Ang ginagawa ko sa Lupon, sobrang dami. Madaming pinapagawa si Kuya Nick eh. Pero more on sa Dota 2. No, yung broadcast namin, scheduling ng caster, and nagka-cast din ako. So yun, sobrang daming pinapagawa pero nakakaya naman natin. Nung bata ako, ako yung tipo na parang katulad nyo. Pag walang pasok, napakaagang magising. Pag may pasok, mga 15 minutes before yung klase, saka lang maliligo, lakad, papunta school. Ganun lang tayo. And siguro nag-start ako mag-Dota nung mga panahon na naaya ko ng kaklase ko. After class, punta tayo computer shop, laro tayo, Dota tayo. Ayun, napadota na. Yung family ko naman, hindi naman siya ng pressure na kailangan mataas yung grades mo or honor ka kahit kanino sa mga magkakapatid sa amin. Talagang basta gawin mo lang yung best mo, huwag ka lang bumagsak, okay na sa kanila yon. So, siguro yun din yung naging mindset ko nung high school. So, talagang aral din ako nun and maganda naman yung kinalabasan ng high school ko. Kaso, pagdating nung college, na-pressure ako sa nakapaligid sa akin na sobrang tatalino nila. Sobrang lahat sila gusto talagang maging honor. Ako na, tara, Dota naman tayo. Wala akong nakakasama mag-Dota nun. Kundi, ginawa ko, sagot ko nun, dun sa problema ko na yon is mag-cutting. <laughs> Para makapag-Dota. Kasi parang pag nagdodota ako, ang dami kong kaibigan eh, online. So, ganun ko siya nakikita. After college, nakagraduate naman ako eh, 2-year course. Pressure na, syempre, kung saan ka ba dapat field mapupunta. IT kasi yung tinapos ko, pero parang hindi ko siya kayang isabuhay <laughs> o trabahuhin yung pagiging IT. So, una akong pumasok sa fast food, Jollibee. Ano ko dyan, fryman. So, sa kitchen. Ako yung nagluluto ng french fries, ng Chicken Joy. So, ikaw magbe-bread, ilalagay mo doon. So, lahat ng paso sa katawan, makukuha mo. Nag-sales naman ako sa Sandugo, nagbebenta ako ng tsinelas. Napasok din ako sa SM Appliances. Hindi as a sales, kundi doon tayo sa storage.
Binubuhat natin mga ref, nagtutulak tayo ng mga malalaking appliances, kung may mga delivery. Pero syempre doon sa lahat ng pinasok natin trabaho na yun, hindi naman talaga ikaw yung makakaipon ka ng sobrang dami. Kumbaga maitatawid mo lang yung sarili mo as every month. Yan, makakabayad ka at least ng kung ano yung kailangan mong bayaran. So dumating sa point na syempre yung pamilya ko naman, lahat halos nag-abroad. So yung pressure nandyan eh, na mapaisip ka eh, ano ba yung na-achieve ko sa buhay? Hanggang ganito na lang ba ako na kalahati na sweldo ko, panlalaro ko sa Dota, yung kalahati, bibigay ko sa bahay, pangkain, ganun na lang ba palagi? Dumating na rin sa point na napaisip na rin ako na kailangan ko na ba yung mag-abroad? Halos lahat ng umaasenso nasa abroad eh. So, nag-try na din ako mag-abroad, no? Nag-apply ako. Hindi ako pinalad dun sa pag-a-apply ko na yon. Noong mga panahon na yon, parang hindi ko rin sure eh kung ano ba yung gusto ko. I mean, alam ko yung gusto ko pero hindi ko alam kung paano ko isusurvive yung buhay ko. Kumbaga parang natuturn na ako na mag-abroad. The same time, ayoko lang maging pabigat sa pamilya ko. Na dapat naglalaro din ako ng Dota. Sobrang gulo. Hindi ko alam kung paano ko tatahakin yung buhay ko nun. Na ang hirap. Siguro talagang magulo, sobrang gulo nung isip ko nung mga panahon na yun. So, nung nag-start naman ako sa womboxcombo, hindi ko talaga alam kung ano yung gagawin ko. Pinapunta ako ni Kuya Nick doon para yata bumili lang ng burger eh. Photoshop, hindi ko alam. Video edit, hindi ko alam. Tinuro lang na sa akin ni Kuya Nick yung mga basic. So, doon ako nag-umpisa. And kung ano-ano pa yung mga pinagagawa ni Kuya Nick para talaga magdire-diretso yung Wombo Combo nun, no. Nung mga unang buwan ko pa nga sa Wombo Combo nun, di ko alam kung may sweldo pa talaga ako eh. Kasi parang after isang buwan, kailangan ulit magbayad ng internet. Sige, pambayad mo muna yung sasweldohin ko. Pag uwi na lang ako next month, saka mo na lang ibigay. So, nabibigay naman ni Kuya Nick no, pag umuwi naman ako. So, parang ganun. Papaikot-ikot lang din namin yung mga pera nun. Hindi ko sure kung esports ba ang tawag talaga sa amin nun. <laughs> Wala pa yung mga esports na ganyan eh. Tinatawag nga, e-gaming eh. Tinanong nga ako mama ko, ano trabaho mo dyan? Basta sa Dota, yun na lang. Hindi mo naman masabing pumasok ka sa esports or ano ba yung esports, wala pa nun. Hindi talaga siya stable job. Wala ang kasiguraduhan lahat ng gagawin nyo. Kung magiging worth it ba, no one knows. Hindi natin alam.
Then, di ko pa alam, bakit ba nga ba dumami kami bigla? Parang nagsulputan na lang na, uy, kailangan natin dito isa pang editor. Axel, pasok. Uy, kailangan natin ng caster. Uy, si Ishi, pasok. Naging company na ngayon, ang dami na, parang 90 plus na yata kami. So, dun, isang mabilisan lang, from zero to company. Pero syempre, doon sa mga panahon na yon, hindi naman laging maganda yung nagiging resulta eh. Mapapaisip ka pa rin eh. Teka, isang taon na, parang wala pa rin nangyayari ah. Abroad ba ulit? <laughs> Yun na naman ba yung pumapasok sa isip ko? Siguro, tiwala lang kasi Dota yan eh. Mahal ko yan eh. Mahal ko yung ginagawa ko eh. Saka, as long na hindi ako pabigat sa pamilya ko. Hindi na ako kailangan pakainin doon sa amin. Kailangan bigyan pa ng pera para pandota. Kundi, makatulong ako kahit papaano. Okay na yon. Ngayon, masasabi ko na buti na lang talaga. Hindi ako sumuko kasi yung Lupon naman, sustainable na talaga siya ng kumpanya eh. And hindi to dahil sa isang tao lang. Hindi dahil kay Kuya Nick, kay Boss B, or sa akin. Kundi yung mga taong nakasama din namin buo dito sa Lupon. Nagpapasalamat pa rin ako sa pamilya ko kasi talagang sinuportahan naman nila ako noon eh. Na sinabi ko, 1 year, bigyan niyo ako. Pero eventually, nagdire-diretso na yon eh. Ngayon, proud na sila sa akin and talagang nararamdaman ko na hindi naging baliwala yung sakripisyo na ginawa nila sa akin noon. Sa asawa ko na lagi sumusuporta kahit ano yung gusto kong gawin. Sa anak kong napaka-cute. Sa'yo na nanonood kasi alam ko siguro naguguluhan ka kung ano yung gusto mong gawin ngayon. Masasabi ko lang, sabi nga ni Luffy, ano ba yung one big dream mo? Pwede mong gawin yan. Malay mo, kaya mo naman. Gawin mo.